Hello, hello! Welcome po ulit sa ating kusina! Ngayon po ay ibabahagi ko sa inyo kung paano ako gumawa ng masarap na lumpia. So ito po yung mga ingredients niya, screenshot nyo na. Keep on watching! Ito po yung mga sangkap natin, pagsama-samahin natin sa isang bowl. Meron po tayong isang kilong pork giniling. Tapos yung carrots natin, kinadgad ko na po yan. Ako po, ako po yung naggadgad. Pwede rin nyo pong isama sa paggiling yung pork tsaka yung carrots kung ayaw nyo nang maggadgad. Tapos naglagay po ako ng bell pepper. Isang malaking bell pepper, tsaka isang malaking sibuyas. Yung carrots po natin, bali medium size, dalawang piraso. Tapos maglalagay po tayo ng celery. So alam nyo ba guys, masarap lagyan ng celery yung giniling, ay yung ano natin, yung lumpia. Mabango yung ating lumpia. Tapos timpla natin ng Magic Sarap seasoning at saka asin. Ayan, Magic Sarap, baka naman pagalawin ang baso. Tapos timpla natin ng pamintang durog or pamintang powder. Tapos X L na itlog, dalawang piraso. So ito po lahat yung mga sangkap na ating gagamitin. Ayan, halu-haluin natin ito. Pagkatapos nating haluin, huwag muna nating balutin agad. Bali, itatabi lang muna natin ito mga thirty minutes para ma-absorb lahat ng mga ingredients na nilagay natin. Ang daming nag-request kasi guys, paano daw ba ako maggawa ng lumpia ko kasi iba daw yung lasa ng ating lumpia. So ayan, isi-share na natin ito. So ayan guys, kung hindi pa po kayo nakapalo dito sa aking F B page, pakipalo nyo naman po ako, Jims Cooking po, and then sa aking YouTube channel. Bali, isang lang po ang name ng aking account sa YouTube tsaka F B page. Ayan. Pagtaas nating haluin, isit aside muna natin ito. Habang yung anak ko ay hinihimay-himay na niya yung aking biniling lumpia kasi dikit-dikit pa po ito. Dinikit ko yung hintuturo ko guys, tinikman ko para malaman ko kung tama na yung lasa niya. Natatabangan ako kaya nagdagdag pa ako ng kaunting asin. Kung mahilig ka pong magnegosyo, ano, pwede natin gawin itong ipang negosyo. Kayo na lang pong bahalang mag-costing kung magkano yung inyong gagastusin or magkano yung ka-inyong matutubo. Kasi ako pang ano lang po ito, birthday kasi ni mama, kaya ako gumawa ng lumpia. So ito guys, magbabalot na tayo. Ayan, ganyan po ang way ko paano ako magbalot ng lumpia. Bali yung ating lumpia wrapper, medium size po yan. So ganyan, i-intact nating maigi para hindi siya, hindi ano, maluwag yung ating pagkakarap. Ayan, ganyan, inikot-ikot ko muna siya para hindi yung maluwag.
Ayan, ulitin natin ulit. Same procedure lang po yung aking ginagawa. Pagkatapos po, bago natin ito lutuin, kinakat ko muna yan guys kasi talagang mahaba yung medium size. Kaya medium size po yung aking biniling lumpia wrapper para iisang pag binilot mo, mahaba-haba na siya, magugupit ka na lang. Bali, ginupit ko siya ng tatlong piraso sa isa. Ayan, nagpainit na po ako ng mantika dito sa ating cooking pan. Kailangan bago natin lut-, ano, lutuin yung ating lumpia, maraming mantika po yung ating ilalagay. So ayan, gupit-gupitin na natin ito kasi talagang mahaba itong medium size na wrapper. Ayan, painitin natin yung ating mantika. Kailangan mainit na mainit na yung mantika natin bago natin ilagay yung ating lumpia. Pag uh, mainit na po yung mantika, hinaan nyo na yung apoy niya. Bali, katamtaman lang po yung, ano, yung init niya. Para hindi masunog pag malakas na malakas po yung apoy. Ayan, ilagay na natin. Tansyahin na lang natin yung paglalagay. Marami, marami-rami din po yung nagawa kong ano, lumpia na isang kilo. Kasi yung mga sangkap natin nilagay, syempre halos dalawang kilo na rin yung kinalabasan niya. So, ganyan lang guys. Promise guys, napakasarap itong lumpia na to. Ayan, ito na siya, luto na siya. At nakaabang na rin yung mga anak ko dito sa lumpia na to. Tapos, pagtapos nito ay maglalagay ulit tayo ng second batch. So yan guys, marami pong salamat sa inyong panonood. Sana nagustuhan nyo muli itong ating video. Pakipollow nyo po ako at paki-subscribe dito sa aking YouTube channel at marami pa po tayong putahing lulutuin. Hanggang sa muli po. Bye!